Ito yung mga panel board sa mga kaps na ilalagay dito. Ah, si Boss Onok, M-Boss.
Sarili pare, kaya wala original.
Wow!
Ito ng kuryente ka, bakit hanggang ngayon may kuryente, no?
Mamaya pa ito. Anak pa.
Pero pagka medyo nagtipid, ganun na lang din.
Pare, kahoy pare. O, kasama rin kahoy.
Baka yung kahoy kasi na-sponsor ko lang pala. Yung bubong pare.
Sinong pumuyat?
Kapitan, pinuyat.
<laughs> Meron, meron. So ito na yung malapit na matapos yung ginagawang panel door ni Mang Benro. Hugis, ano naman to? Ha? Ayun o. Ayun yung ginagawa ni Kasanggang Bornok. Dalawa yan eh. Yung isa, hugis tahada. Ito naman,
Hugis kalamay.
Hugis kalamay. Eh, ba't ko, rectangle?
Sapin-sapin.
Hugis kwanto. Kalamay nga. Hindi eh, kwan yun eh. Trapezoid yun eh. Yung hiwa nun eh. Hugis biko.
Talibabaw
Atadong biko.
Talibabaw ang nagpapagana to eh. <laughs> Ha?
Ukraine kamo, tsaka
Ano yung kay Putin?
Putin.
Mm.
Ukraine kamo, tsaka kay Putin. Bali itong panel door naman na ito mga kaps, kung mapapansin niyo, para siyang kumbaga sa kwan eh, parang flush door, may mga patigas siya. Pero hamak tibay nito. Kasi ilan yan, oh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam na patigas. Tapos yung, kasi back to back yan, naka-alsa yung mga panels niya. So, maganda yung magiging yari niya kasi talibabiw yung gumagawa. Ano kaya eka yan? Si Amadeo nga ay nagulat na rin. <laughs>
Ha?
Talibabiw mo yung
Ilocano, eh, hindi naintindihan eh kung ano sinasabi.
Talibabiw eh, kano anong talibabiw?
Talibabaw ka ko eh.
Kaya kung din eh, advantage din yung naninigarilyo, no?
Bakit?
Nagaganon eh, oh. Oh. Eh. Ay.
Advantage talaga yun.
Advantage yung nagyoyosi.
Lalo kung Marlboro ay kaganda ng hawak.
<laughs>
Eh, palit sopas!
Pas muna ka mo ngayon sa pandesal. Ayun, sukat na sukat ha. Ba't parang kakitid yan? Yan ba yung 80?
Oo.
Ah. Ito yung mga panel board sa mga kaps na ilalagay dito. Back to back na naka-emboss. Parang yan si Boss Onok. Emboss. Emboss Onok. Malituto niyan kasi this is a Nara wood na pakatabi-tabi. Ngayon ay nagamit. Yan. Tapos another one here. Yan, ganyan. Tapos meron siyang design na ganun. Kasangga mahaba na lang yung dito, ano? Yung maikli lang dito, mga gis lang. Tapos mahaba yung nakakatkat na ganun.
Mas mahaba. Gis yung matitira.
Oh, gis.
Yung panta, yung palas.
Yung pinaka, oo. Tapos ang ginawa ko doon eh, kinatam ko yung sinamperan ko bago ko pinagdikit. Kaya meron siyang line.
May groove.
May groove siya. Ayan eh. Maganda yung naninigarilyo eh.
Yan.
Oh, okay na yan, papako ko na yan. Ano mo ka? Pako!
Malalaki pa rin ah. Diba? Kasi na una.
Hindi siya malalaki ang mga kamay na. Hindi siya raw yan, pero medium lang.
Mas masakit siguro pare ulo ng problema natin sa akin yun. Dahil hanggang ngayon.
Parang marble din ako.
Ito pare, pinag-iiwan ng lima, gano'n.